Isinagawa noong October 22, 2025 ng Pamahalaang Lungsod ng Cabanatuan sa pamamagitan ng City Engineer's Office o CEO ang taunang inspeksyon ng mga gusali ng paaralan upang matiyak ang kaligtasan, kaayusan at kahandaan ng mga ito para sa mga mag-aaral at guro. Kabilang sa mga paaralang binisita ng mga kinatawan mula sa City Engineer's Office ay ang mga sumusunod: ang Wesleyan University Philippines, Mayapyap National High School, Honorato C. Perez Sr. Memorial Science High School, Caalibangbangan National High School at Cabanatuan North Elementary School. Sa naturang inspeksyon, sinuri ng mga inhinyero at teknikal na kawani ng lungsod ang mga silid-aralan, tanggapan at iba pang pasilidad upang masiguro na ang mga ito ay matatag, ligtas gamitin at angkop sa pang-araw-araw na gawain sa pagtuturo at pagkatuto. Layunin ng taunang inspeksyon na mapanatili ang kaligtasan at kalidad ng mga pasilidad pang-edukasyon sa lungsod, kasabay ng pagtitiyak na ang mga mag-aaral ay nag-aaral sa isang maayos at ligtas na kapaligiran. Ayon kay Engineer Lauro Pangilinan, City Engineer's Office Head, ang mga resulta ng inspeksyon ay magsisilbing batayan sa mga susunod na hakbang ng lungsod para sa pagpapaganda, pagkukumpuni at modernisasyon ng mga gusali at pasilidad ng paaralan. Sa pamamagitan ng ganitong inisyatiba, ipinapakita ng Pamahalaang Lungsod ng Cabanatuan ang patuloy nitong pagtutok sa kapakanan ng mga mag-aaral at guro at ang hangarin nitong mapalakas ang infrastruktura sa edukasyon bilang pundasyon ng maunlad at matatag na komunidad. Maituturing na karangalan para sa Pamahalaang Lungsod ng Cabanatuan na personal na makilala at tanggapin ang delegasyon mula sa National Academy of Sports o NAS Philippines noong October 21, 2025. Ang ginanap na courtesy call at pagpupulong ay ukol sa mga posibleng pakikipag-ugnayan at proyekto sa larangan ng sports. Pinangunahan ng delegasyon sina Miss Angelica Yuso, Legal Assistant, Mr. Jack Lord Suson, Graphic Artist, Mr. Jovert Gallardo, Photographer, at Sir Francis Albert Mendoza, Division Chief ng Planning and ICT Division ng NAS.
Tinalakay sa pagpupulong ang mga oportunidad para sa pakikipag-partner ng lungsod sa NAS, partikular sa pagbibigay ng scholarship programs para sa mga kabataang Cabanatueño na may talento at pangarap sa sports. Ipinahayag ni Mayor Myca Vergara ang buong suporta ng pamahalaang lungsod sa mga inisyatibang nagpapalago sa kakayahan at karera ng mga batang atleta. Ang National Academy of Sports na itinatag sa ilalim ng Republic Act No. 11470 ay isang pambansang institusyon na nagbibigay ng dekalidad na sekundaryang edukasyon na pinagsama sa espesyal na curriculum sa sports. Ayon kay Ms. Yuso, layunin ng kanilang pagbisita na magtatag ng mga partnership para sa student referrals at ipalaganap ang kanilang full scholarship program para sa lahat ng natural-born Filipino students. Kasalukuyan silang tumatanggap ng aplikasyon para sa mga incoming grade 7 at grade 8 na makatatanggap ng libreng tuition, board and lodging at suporta sa mga pambansa at pandaigdigang kompetisyon. Hinihikayat ng NAS ang mga kabataang atleta na bisitahin ang kanilang mga opisyal na Facebook pages na National Academy of Sports at National Academy of Sports Admissions o NASET-SAS para sa karagdagang impormasyon at aplikasyon. Kabilang sa mga sports na inaalok ng NAS ay ang mga sumusunod: ang aquatics, swimming, athletics, running events, badminton, gymnastics, rhythmic, judo, table tennis, taekwondo at weightlifting. Naniniwala si Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara na ang sports ay mabisang paraan upang hubugin ang disiplina, pagtutulungan at kahusayan ng mga kabataang Cabanatueño. Sa tulong ng NAS, naniniwala siyang mas marami pang Cabanatueñong atleta ang makakamit ang kani-kanilang mga pangarap at makapagbibigay karangalan sa lungsod. Sa pagtatapos ng pagpupulong, parehong ipinahayag ng NAS at ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan ang kanilang pag-asa para sa mas makabuluhang kolaborasyon na magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa kabataang Pilipino sa larangan ng sports. Naging plenary speakers sa First National RIEX Emerging Technologies Summit 2025 ang lungsod ng Cabanatuan na ginanap ngayong October 22, 2025 sa NEUST Sumacab Campus, lungsod ng Cabanatuan.
Sa nasabing pagtitipon, ibinahagi ng kinatawan ng lungsod ang kwento ng paglalakbay ng Cabanatuan City tungo sa digital innovation at kung paanong ang sama-samang pagsisikap ng pamahalaan, sektor ng edukasyon at mamamayan ay nag-angat sa lungsod bilang isa sa mga digital cities of the Philippines. Ang temang patuloy na pagbabago at progreso sa lungsod ng Cabanatuan ay muling binigyang diin sa talumpati. Kalakip ang paniniwalang ang malayo ngayon ay malapit bukas na sumasalamin sa pangako ng lungsod sa makabagong pamamahala at modernisasyon. Sa pamamagitan ng mga patuloy na inisyatiba sa larangan ng teknolohiya, ipinagpapatuloy ng pamahalaang lungsod sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara ang pagtataguyod ng inklusibong pag-unlad kung saan ang teknolohiya ay ginagamit hindi lamang bilang kasangkapan ng progreso kundi bilang paraan upang makabuo ng mas episyente, makatao at sustenableng pamayanan. Ang RIEX Emerging Technology Summit ay nagsilbing plataporma upang pagtipunin ang mga pinuno, guro, eksperto at innovator mula sa iba't ibang panig ng bansa upang talakayin ang mga makabagong idea sa agham at teknolohiya na maghuhubog sa mas matalino at konektadong kinabukasan para sa Pilipinas. Nagpahayag ng pasasalamat ang pamahalaang lungsod sa Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST at RIEX sa paglikha ng ganitong mahalagang kaganapan na nagbibigay inspirasyon sa mga lokal na pamahalaan na yakapin ang inobasyon bilang susi sa pambansang kaunlaran.